Sabi nila, delikado daw ang mga bolero. Ah? Hindi totoo yan.
Nakakapagod na kaya?
Yes! Finally, pinili na ako.
Wow!
Piniling saktan.
Ano ex, may plano ka pa bang bumalik? Kasi kung wala na, lalandi na ako sa iba.
Bumabanat pa lang ako dito sa TikTok, napapangiti na kita. Paano pa kaya pag pinaungol kita?
Sabi nila, delikado daw ang mga bolero. Ah? Hindi totoo yan. What? Kasinungalingan. Dahil ang mga bolero, hanggang salita lang yan. Ang pambubola, epektibo lang yan sa taong interesado. Kahit bolahin ka niyan araw-araw, kung hindi ka interesado, ay hindi uobra. Mas matakot kayo sa mga komedyante dahil dadaan sa buhay mo nang walang pasabi. Hindi ka lang maging gwapo, dadaanin ka sa kwento, pasasayahin ka. Kita mo sarili mo, tawa ka lang ng tawa. Mahal mo na.
Nakakapagod na kaya? Maging miserable.
Kuya, kumakain ka ba ng tilapia?
Wow!
Siyempre naman, paborito ko yun.
Yes!
Tara na sa kwarto.
Sana all.
Tanong ko lang, saan ka ba napapasigaw? Sa hugot ba o sa baon?
Siguro kung darating yung time na maghihiwalay tayo, siguro sobrang saya mo, no? Kasi walang araw na hindi tayo nag-aaway.
Yun ang hirap sa'yo eh. Pinangungunahan mo na naman ako.
Bakit? Hindi ka ba masaya kung maghihiwalay tayo?
Bakit? Gusto mo tatalon ako sa tuwa? Hindi ko gagawin yun, no?
Sabi ko na nga ba eh, hindi mo talaga ako matiis. Eh ano pala yung gagawin mo?
Mag-celebrate! I-invite ko pa, pati mga babae mo.
Mga kaibigan, alam nyo ba na hindi ang balat ng lechon ang nakaka-high blood? Oh, good news ha? Ah, ayos.
Eh, ano?
Ha?
Ano?
Buto.
Ha?
Buto ng lechon na nakaka-high blood.
Buto?
Oh.
Pambihira ka pa. Paano nangyari buto yun, tol?
Ako'y naimbitahan sa isang handaan.
Oh.
Pagdating ko, nakita ko yung lechon.
Mm. May lechon.
Puro buto na lang.
Ano nangyari sa'yo?
Na-high blood ako to. <laughs>